Saka yun nga po, yung implication sa mental health, sa mga mahal ko sa buhay, at yung implication ng security para sa aking mga mahal sa buhay. Now, I requested for security for myself and for my family because of this fake news that turned out of hand na. Even the Senate President, which was fed wrong information, also reacted to it. Kasi ang sinasabi nila, ako raw may-ari ng digital. Hindi nga ako may-ari niyan. I have another company na magdadivest ako. It's a political management firm na doon malamang may conflict of interest, kaya doon ako magdadivest. Meron din po akong restaurants. Nagsimula po ako sorbetero. Alam ni Alvin yan. Reporter pa lang ako, nagbebenta na po ako ng sorbetes. Ice cream house po ang tawag dyan. Nagsimula rin ako magbenta ng gulay, buy and sell. Hanggang nag-buy and sell ako ng condominium, townhouse, at sa naging bahay-bahay na. So ito po, malinis ang pinanggalingan to. Dugot pawis po pinanggalingan.